Kapag may welding na nagaganap at bumababa ang voltage sa bahay, maaaring magdulot ito ng damage sa mga appliances dahil sa tinatawag na direct voltage drop dots. Ang mga appliances ay maaaring mag-overheat, masira, o magpunde dahil sa hindi stable na supply ng kuryente. Narito ang ilang solusyon na maaari mong gawin. one. Voltage stabilizer. Ang iyong paglalagay ng voltage stabilizer ay makakatulong para ma-stabilize ang voltage na pumapasok sa iyong mga appliances. Ang stabilizer ay nagre-regulate ng input voltage para mapanatili itong stable kahit may fluctuations. two. Dedicated circuit for heavy equipment. Kung posible, maglagay ng hiwalay na circuit para sa mga heavy equipment tulad ng welding machine. Ang pagkakaroon ng dedicated circuit ay makakabawas sa epekto ng voltage drop sa ibang parte ng bahay. three. Power conditioner. Ang power conditioner ay makakatulong din sa pag-stabilize ng voltage at pagprotekta sa mga appliances laban sa mga surge, spikes at fluctuations. four. A V R, Automatic Voltage Regulator. Para sa mga sensitive appliances tulad ng ref, freezer at computers, ang paggamit ng A V R ay makakatulong para mapanatiling stable ang supply ng kuryente at maprotektahan laban sa voltage fluctuations. five. Install a transformer. Ang paggamit ng step-up or step-down transformer, depende sa needs, ay makakatulong sa pag-stabilize ng voltage sa iyong bahay. six. Consult an R M E, R E E or P E. Magandang ideya na magpatawag ng isang lisensyadong electrician at engineer para masuri ang electrical system ng inyong bahay. Maaari kosteng mabigay ng specific na solusyon batay sa iyong sitwasyon at electrical load requirements. Ang pagkonsulta sa isang expert ay mahalaga para matiyak na ang electrical setup sa bahay ay naaayon sa tamang standards at makakaiwas sa posibleng mga electrical hazards.